You are not as tough as.
Ayan, mega love shout out sa aking mga subscribers sa YouTube, ayan, saka sa Facebook page ko. Ayan, mega love shout out po sa lahat. Ngayong umaga, magkakape muna tayo bago tayo mag-start ng linis ng aking tahanan. Kasi weekend lang ako umuwi dito. Minsan kasi two weeks lang na ako pag may lakad kami uh, from Paco, Manila, papunta dito sa Naic Cavite. Kaya ngayon, uh, kakape muna tayo at saka bago maligo para linis muna tayo ng ating tahanan kasi kailangan namin kabuk. Kaya samahan niyo ako sa paglilinis, pagdidilig ng halaman. Ayan, yun po kasi yung mga routine ko dito pag nandito ako sa bahay namin. Uh, uh, Naic Cavite sa Pasnala ko. Kaya mga kalabers, WiLs T V Vlog, thank you so much sa lahat ng mga support nyo sa akin. Thank you so much. At saka, walang-wala na ako talaga masasabi pa sa lahat-lahat pa talaga ng mga subscribers ko. Sa mga lahat po ng mga sa mga teams ko, thank you so much. And thank you so much. And katapusan na natin magkakape at mag-start na tayo mag uh, maglilinis ng ating tahanan. Thank you and God bless po sa lahat. And tara na! Start na tayo maglinis. Ayan mga ka-WiLs Lovers, umpisahan po natin maglinis dito sa ating asala, dito sa uh, sa mga T V, sa mga sofa, at saka dito po sa uh, yan, dito po banda kasi nga maraming alikabok kasi malapit siya sa bintana. So, ayan po, uh, kasi nga uh, dito po kasi paglinis ko dito is uh, weekly. Minsan kasi two weeks ako bago makauwi pag may lakad po ako. Kaya medyo ang alikabok, uh, medyo meron talagang alikabok, hindi tayo maiwasan yan. Everyday yan may alikabok yan. So ang ano kasi dito sa akin, dahil ako lang muna ang umuwi dahil sa Paco, Manila po si Missus at saka yung baby ko kasi nga nag-aral po sila do. Nag-aral si baby ko sa Paco, kaya medyo hindi pa muna kami full time dito na uh, lilipat talaga sa aming tahanan. Kaya ako lang muna ang umuwi para po uh, hindi doble po sa pamasahe. Pero sila every uh, uh, month naman, uh, umuwi si Missus dito. Pag halimbawa, uh, bakante po talaga ang oras niya para sa general cleaning po niya talaga dito every month. So minsan din uh, pag may lakad kaya hindi siya makaka-uwi, kaya ako po ang mag-general cleaning po pag halimbawa wala po siya kasi uh, para hindi po kasi maano talaga yung maalikabok, mamahay ang maalikabok sa loob ng bahay kung sakali na ano, uh, kailangan mo talaga linisin po talaga yan. So ayan, uh, kakatapos ko lang magkape dahil uh, nung dumating po ko sa ko dito uh, Friday, uh, nasa ano na yon, uh, mag quarter to eleven na. Uh, after kasi ng work ko, dumiretso na akong uwi dito sa Cavite pag Friday para uh, dalawang gabi po ako dito sa aking tahanan kasi pagka Sunday naman ng hapon, ayan, babalik na po ako sa Manila naman. So iyan po yung uh, routine ko talaga, kaya hindi pwede na pagdating dito sa ano, pamamahay ay hindi ka maglinis. Maglilinis ka po talaga. So mag-aayos uh, ng halaman sa labas, magwawalis, ayan, yun po talaga para na hindi po maano yung oras mo dito, para yung minsan-minsan ka nga umuwi tapos hindi mo ma uh, gagampanan, hindi po gagawin yung mga, mga, mga maliliit lang po na gawain. Kaya yun. So pag si Missus naman pag umuwi, siya, siya naman po talaga ang naglilinis dito. Mag-advance uwi siya. Pag halimbawa, itong regular class na naman dito sa Monday, ito bukas, ayan, regular ano na. Kaya kailangan na po talaga ng uh, kahit ganito, uh, busy na po talaga si Missus niyan. Kaya siguro ako lang muna ang uh, mag-general clean pag wala po siya. Ayan po yung mga gawain natin na talaga naman na pwede natin gawin po. So ayan yung mga likod-likod ng T V po talaga. Yun po yung marami po talaga malikabok dyan. Kasi yung sa bintana nga, ika nga, malapit lang sa bintana. Kahit na uh, everyday mo din siya uh, pinupunasan, hindi talaga maiwasan na walang alikabok. Kasama na po talaga yan sa buhay yung alikabok na yan. Kaya pag may bahay ka, gusto mong mabuhay ng ano, maglinis ka para maganda naman po talaga yung uh, uh, kumbaga yung, yung vibes ng bahay na walang alikabok. Kasi eh, walang kati-kati, ganun, walang, kailangan po talaga maglinis po talaga. Kahit sino man po siguro pag halimbawa uh, may-ari ka man o hindi, o nangungupahan ka man, kailangan mo talaga maglinis everyday kasi yung health natin talaga ang ating uh, pinapro- Protektahan po din talaga yan. Kaya kasama na po sa buhay yung paglilinis. Kaya sabi nga nila, um, hindi man hindi man natin ma ano talaga ma perfect na one hundred percent po na walang alikabok. Siyempre may natitira po talaga na one percent kung maglilinis ka. So sa ninety-nine percent na yan, naalis mo na. Pero meron pa natitira talaga na one percent pa na alikabok. Parang germs lang din yan. Kaya ayun, kaya eh, enjoy mo lang yung paglilinis po talaga. Kasi wala namang dalawang oras yan paglilinis mo. Pagkatapos naman, sarap na higa-higa dyan sa sofa na wala kang masisinghot na mga alikabok. Ayan. Kasi pag halimbawa, pag mag-on ka kasi ng ano, ng uh, halimbawa, ano, kailan magpunas ka niyan, yung medyo may basa din konti yung basahan mo para na hindi po siya uh, uh, lumilipad kara para kakapit doon sa basahan. Kaya uh, ayun, basta yung ano po, yung basta kung ano po yung alam mo na sa paglilinis po talaga. Ayan. So, kaya thank you sa lahat po ng aking mga ano talaga followers. Ay, salamat po sa inyo. Basta na i-enjoy lang po talaga ang buhay natin. So ayan, malapit ako sa sala. Dito naman ako sa side banda rito. Yung mga cobwebs po kasi talaga. Uh, ayan, pinatay ko ng electric fan na yan. Wala nang ano, electric fan yan. Ayan, kaya inulit ko banda doon kasi yung electric fan pala, hindi ko napansin na buhay. So, ayan, uh, kailangan talaga walisin din sa itaas. Kaya yung mga cobwebs po talaga, namamahay na rin po pag hindi mo talaga yan aalisin. Pag halimbawa, patagalin mo pa yung ganja, nandyan sa itaas, pagbalik mo susunod niyan, wala na yan, magiging gagamba na yon. <laughs> So yan, uh, ako kasi nag-enjoy po talaga pag umuwi dito. Kaya sa, sabi ko nga kung, kung hindi lang po talaga sa pag-aaral ni Kay doon sa Manila, lilipat ko siya ng school dito. Kaso nga lang, yung school po doon at saka dito sa Naic ay hindi po talaga uh, comfortable ang anak ko. Kaya doon kasi sa Manila, sa Paco, lalo na ngayon scholar na po siya, kaya puspusan po talaga ang kanilang pag, uh, pag-aaral ng uh, ni Missus Ayan, tutukan po talaga kasi nga uh, kailangan po talaga ng uh, kung, ha, kung hanggat maaari, kung one hundred one percent po na pag-aaral ang itututok sa anak namin para po talaga na uh, lahat po ng mga lessons po talaga ma, uh, ma-adapt po talaga ng anak ko. Kaya ayun, kasi scholar po siya, hindi po din bababa po yung mga grades niya talaga. So yan, grade four na po si Kay, kaya hindi na mahirapan din turuan. Mag, nag-aaral na po siya ng kusa sa kanyang para, paraan na pag-aaral po, pag-i-study. So dito naman po tayo sa kusina. Ayan po, katapos ng linis-linis po dyan, uh, hugasan ko muna yan dito sa kusina para pagbalik ko naman sa labas kasi magdidilig po, magdidilig po ng halaman after dan dyan. Para mga bangko naman, para kasi para kaya inauna ko sa labas para yung, yung paghakot ko ng tubig hindi na mamaya hindi na mababasa yung sahig. Kaya after ng kitchen dito muna ako sa labas. Ayan, nagdidilig po ako ng halaman. Ayan po. So nakakatuwa naman kasi good vibes mo naman talaga yung mga halaman pag halimbawa nakikita mo talaga na andyan sila. Ah, ayan. Kaya so yun yung mga alugbati ko, bagong tanim ko yan. So yun, kaganda po talaga, nakakagaan po ng loob po at uh, fresh ng isipan. Ayan po, yung halaman ko na yan. Ayan, yung malunggay, yan, medyo lumago na rin. So yung mga halaman po, ayan po, yung nakasabit po dyan, na buhay na buhay po talaga. Lumaban po yan sa mainit na tubig, yung mainit na panahon, yung nasa nakahang po, yung nakasabit sa may bintana. Bilib po ako dyan sa halaman na yan. Hindi po talaga siya namamatay po talaga. Ayan, ah, balik tayo sa loob. Ayan po, final na po yan. Wawalisan ka lang muna dyan kasi nga katapos ka lang magdilig kasi yung paghakot ka nga ng tubig sa labas. Kaya yun, um, minaigi ko muna na, unahin ko muna after ng kusina, ah, nagpaghugas ng ah, mga pinggan sa kusina. So, ayan po, after na po na ng pagwalis ko na yan, pupunas naman ako ng dining table po namin at saka yung mga upuan para yun, matatapos na po ako, tapos maliligo na po ako pagkatapos diyan. So, ayan. Uh, konting ano na lang. Tapos, mamaya naman pagka ano, sa taas naman po ako, sa taas naman po, sa second floor na po ako maglilinis mamaya. So, uh, dala naman ng preparation po yan kasi malapit na rin yung uh, birthday po ni Kay sa August twenty-four po. Yung mga, yung mga inimbita ko po na mga kasama ko sa team uh, Unified Damayan. Yan po si uh, shout out kay Ma'am Celine, kay Lovely Laika at saka kay Amy na talaga naman uh, pinag-uusapan namin na dito, dito po kami sa birthday po ni Kay. Dito po sila mag uh, sleep over po. Dito po sila kasi ano, doon sa Paco nung andun si Mama Richo po, medyo medyo masikip-sikip kami po, hindi po kasya naman po kami doon sa mini condominium po ni WiLs T V sa Paco. Kaya thank you so much po sa inyong lahat. Pero dito talaga pwede kayo mag-chat-chat dito ni Lovely at saka ni Ma'am Celine talaga na hindi umiiwas po sa ilisin na <laughs> nasa ceiling kasi mataas po ang ceiling po dito, kaya hindi matatakot sila na masa, masagi sila ng ilisin ng electric fan. Ayan. Ayan po. Kaya dito kahit mag-tumbling-tumbling pa sila Lovely Laika, ayan. So, Yun po, sana sa susunod po ng mga Unit Unified Team Damayan, shout out po kay Kapatid Marso quince. Sana next time sabay niyo na po si Ma'am Maricho, ayan, si Ma'am Travel Angel, at saka sila uh, Lola Livy, si uh, Boss Richard, ayan, sana makasabay po kayo para marami-rami naman po tayo magsumba doon sa Luneta. <laughs> Ayan po, ayan. Salamat po sa, sa talaga, wala akong masasabi po talaga sa aking team, ayan. So ngayon, medyo masama po ang panahon dito sa Pilipinas dahil po sa bagyong habagat, kaya mag-iingat po ang lahat po talaga. Thank you po sa lahat-lahat po. Ayan po, tapos na po tayo maglinis po ng ating tahanan. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng subscribers po. Sa hindi pa na-subscribe sa aking channel, uh, please subscribe my channel, WiLs T V Mix Vlog, and please uh, click the notification bells para update ka sa aking mga uh, videos po. Thank you so much po sa lahat po na aking mga team. Salamat sa lahat. And God bless you all po. Bye!
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.